Sa gitna ng Roma, sa Vatican Hill, nakatayo ang isang natatanging estado, Vatican City. Opisyal na itinatag noong isang libo siyam na daan at dalawamput siyam sa paglagda ng Lateran Pacts sa pagitan ng Holy See at Italy, ang Vatican ang pinakamaliit na independenteng estado sa mundo, na may apatnapu't apat na ektarya lamang at humigit kumulang walong daan ang populasyon. Ngunit ang impluwensya nito ay lumalampas sa pisikal at temporal na mga hangganan. Ang Papa, ang ganap na soberanya nito, ay isa ring espiritual na pinuno ng higit sa isang bilyong Katoliko sa buong planeta. Ang Vatican ay isang ganap, teokratiko at elektibong monarkiya. Ang pinuno ng estado nito ay ang Papa, na inihalal ng College of Cardinals sa isang conclave. Ang kapangyarihang ehekutibo ay nakasalalay sa iba't ibang dicastery na bumubuo sa Roman Curia, isang komplikadong espiritual na burokrasya na tumutulong sa banal na ama sa pamamahala sa universal na simbahan. Ngayon, lalakad tayo sa mga tahimik na bulwagan ng hierarchy na ito, mula sa pinakahamak na mananampalataya hanggang sa pinakasagradong figura. Dahil para maunawaan ang kapangyarihan, kailangan mo munang tumingin mula sa ibaba. Titignan natin ang istruktura ng trabaho, ang mga tungkulin, at lalo na kung nasaan ang ating Cardinal Tagle sa hierarchy, ano nga ba ang ginagawa niya. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. L A Taong layo, diyan tahimik ng ne haligi ng simbahan. Ang mga laiko ay ang lahat ng mga miyembro ng simbahan na hindi tumanggap ng sakramento ng mga banal na orden o tumanggap ng mga panata sa relihiyon. Sila ay tinawag upang pabanalin ang mundo mula sa loob, napuspusan ang kanilang pang-araw-araw na gawain ng Ebanghelyo, sa pamilya, sa trabaho, sa politika, at sa kultura. Kinakatawan nila ang siyamnapu't siyam porsyento ng simbahan. Ayon sa Catechism of the Catholic Church, ni walong daan at siyamnapu't pito tandang bawas siyam na daan at labintatlo, ang kanilang bokasyon ay maging liwanag at asin sa gitna ng mundo. Maaari silang aktibong lumahok sa misyon ng simbahan sa pamamagitan ng lay apostolado, katekesis, liturhiya, at gawaing panlipunan. Ang ilan ay itinatag bilang mga mambabasa o acolytes. Ang iba ay nagtatrabaho pa nga sa pamahalaan ng simbahan bilang mga miyembro ng Pastoral at Economic Council. Iyan ibinabi, Daniel tumalikod ng lahat para kay Kristo.
Ang buhay na nakalaan ay isang espesyal na paraan ng pagsunod kay Kristo sa pamamagitan ng pampublikong propesyon ng mga payo ng Ebanghelyo, kahirapan, kalinisang puri, at pagsunod. Yaong mga yumayakap dito ay ginagawa ito sa mga relihiyosong institusyon, kongregasyon, o sekular na mga institusyon na nag-aalay ng kanilang buhay para sa pagpapabanal ng mundo. Ayon sa Apostolic Exhortation Vita Consecrata, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, ang mga consecrated person ay tanda ng hinaharap na kaluwalhatian at isang buhay na saksi sa kaharian na naroroon na sa embryo. Bagamat hindi sila bahagi ng hierarchy, malapit silang nakikipagtulungan dito sa mga gawaing pastoral, edukasyon, misyonero, at panlipunan. Mayroong maraming mga karisma, mga contemplative tulad ng mga Carthusian o Carmelite, mga ari-arian tulad ng mga Heswita o Salesian, o halo-halong tulad ng mga Pransiskano. Ang mga panata ay maaaring maging panghabang buhay o pansamantala, at ang mga kinakailangan ay nag-iba ayon sa bawat institusyon, bagaman lahat ay may kasamang panahon ng pagbuo, novitiate, at discernment. Ili Diakono, hindi ministro ng paglilingkod ili bene salita. Ang diaconate ay ang unang antas ng sakramento ng mga banal na orden. Ayon sa ikalawang konseho ng Batikano, ang diakono ay hindi inorden para sa pagkapari, kundi para sa paglilingkod. Ang kanyang triple ministry ay sumasaklaw sa liturhiya, ang salita at pag-ibig sa kapwa. Mayroong dalawang uri ng mga diakono, transisyonal, mga kandidato para sa pagkasaserdote, at permanenteng, na maaaring ikasal kung sila ay mag-asawa bago ordenan. Kabilang sa mga kinakailangan ang pagiging isang bautisadong lalaki, pagkakaroon ng mabuting reputasyon sa moral, at pagtanggap ng sapat na teolohikong pagsasanay. Maaari silang magpahayag ng ebanghelyo, mangaral ng mga homilya, mangasiwa ng binyag, tumulong sa altar, ipamahagi ang Eukaristya, mamuno sa mga libing at kasal ng walang misa, at makibahagi sa mga gawaing kawanggawa. Sa maraming bahagi ng mundo, ang mga permanenteng diakono ay kumakatawan sa isang lumalago at mahalagang puwersang pastoral. Elid Pari, Daniel Pastor ng Bayan ng Diyos. Ang mga presbyter, na kilala rin bilang mga pari, ay direktang katuwang ng mga obispo sa pastoral na ministeryo. Binubuo nila ang ikalawang antas ng sakramento ng mga orden.
Kapag naordinahan na, natatanggap nila ang kaloob ng Espiritu upang kumilos sa Persona Christi, lalo na sa pagdiriwang ng Eucharistia at pangangasiwa ng mga sakramento. Ayon sa Code of Canon Law, Can. Isang libo at walo tandang bawas isang libo at siyam, ang mga pari ay tinawag upang ipangaral ang Ebanghelyo, magpabanal sa pamamagitan ng mga sakramento, at gabayan ang bayan ng Diyos. Namumuno sila sa mga parokya, nagbibigay ng espiritual na patnubay sa kanilang mga komunidad, at magagamit para sa pagpapayo at pagkakasundo. Ang mga pari ay maaaring kabilang sa sekular na klero, na ipasok sa dioceses, o regular na klero, mga miyembro ng isang relihiyosong orden o kongregasyon. Kasama sa kanilang pagsasanay ang pilosopikal at teolohikong pag-aaral, at isang panahon ng seminary na nag-iba ayon sa hurisdiksyon. Ang buhay pari ay nangangailangan ng kabaklaan, pagsunod sa obispo, at buong dedikasyon sa ipinagkatiwalang kawan. Li Obispo ili Archbishop, hindi kasaliw ng Eli Apostles. Ang obispo ay ang pinakamataas na antas ng sakramento ng mga banal na orden. Ang mga obispo ay ang mga lehitimong kahalili ng mga apostol, at ginagamit ang kanilang otoridad sa pakikipag-isa sa Papa. Ang bawat obispo ay pastor ng isang diocesis, responsable sa pagtuturo, pagpapabanal, at pamamahala sa mga tapat na ipinagkatiwala sa kanya. Hawak ng mga bishop ang kabuuan ng priesthood, at may kapangyarihang mag-orden ng mga diakon, priest, at iba pang bishop. Aktibong nakikilahok sila sa mga kumperensya at sinod ng mga obispo. Ang ilan ay tumatanggap ng titulong arsobispo, karaniwan ay para sa pamumuno sa isang arkidiosesis o pagiging namamahala sa isang eklesiastikal na lalawigan. Ayon sa ikalawang konseho ng Vatikano, Lumen Gentium, dalawampu tandang bawas dalawamput pito, ang obispo ay isang tunay na guro ng pananampalataya, isang pari ng sagradong pagsamba at isang pastoral na gabay. Ang kanyang episcopal consecration ay nangangailangan ng mandato ng Papa at isinasagawa ng hindi bababa sa tatlong obispo sa pakikipag-isa sa Holy See. Elite Cardinal, inay prinsipe ng simbahan ili niye tagapayo ng Papa. Ang mga kardinal ay mga obispo o pari na espesyal na itinalaga ng Papa upang maging bahagi ng kolehiyo ng mga kardinal. Ang pangunahing misyon nito ay tulungan ang Papa sa pamamahala sa simbahan at, higit sa lahat, ihalal ang kanyang kahalili kung sakaling mabakante. Ayon sa Motu Proprio Universi Dominici Gregis, tanging ang mga kardinal na wala pang walumpu taong gulang ang maaaring bumoto sa isang conclave. Sa kasalukuyan, ang kabuang bilang ng mga cardinal electors ay hindi dapat lumampas sa isang daan at dalawampu.
Marami sa kanila ay mga miyembro ng mga kongregasyon at konseho ng Vatican, kung saan naimpluwensyahan nila ang mga pangunahing desisyon ng pandaigdigang simbahan. Mayroong tatlong mga order sa College of Cardinals. Elite Cardinal ne Diacono. Sila ang pinakamababang ranggo. Karaniwang naglilingkod sila sa loob ng Roman Curia, iyon ay ang sentral na pamahalaan ng Vatican. Marami ang hindi mga obispo ng dioceses, bagkus ay mga lingkod bayan at eksperto. Pagkatapos ng isa sero taon, maaari silang pumili ng titulong kardinal na pari. Elite Cardinal ane pari. Karamihan sa mga aktibong kardinal ay mga pari. Sila ay mga obispo ng mahahalagang dioceses sa buong mundo, New York, Milan, Manila, Mexico, Buenos Aires. Kinakatawan nila ang pagiging pangkalahatan ng simbahan at nagtataglay ng titulo ng isang sinaunang parokya ng Roma. Lri Obispo ng Cardinals. Sila ang pinakamataas na ranggo. Ito ang mga ang may titular na simbahan ay isang suburbicarian diocese, iyon ay isang dioceses na malapit sa Roma. Kasama rin nila ang mga patriarch ng Eastern Rite. Anim lamang sila at sila ang namamahala sa mga simbahang itinatag ni San Pedro sa paligid ng Roma, ayon sa. Sila ang mga dioceses na malapit sa Roma, Ostia, Albano, Frascati, Palestrina, Porto Santa Rufina, Sabina Poggio Mirteto, Velletri Segni. Ang bawat kardinal na obispo ay tradisyonal na may pananagutan sa isa sa mga dioceses na ito. Ngayon, ang mga nakikitang ito ay hindi na aktwal na pinamamahalaan, ngunit pinanatili bilang mga titulong karangalan. Kamakailan, hinirang ni Pope Leo Rossi ang Filipino Luis Antonio Tagle Cardinal ng Albano, ngunit ano ang ibig sabihin nito? Anong uri ng kardinal ang Alban? Ang T-Kardinal ng Albano ay tumutukoy sa isang kardinal na titulo na isang pagtatalaga ng Simbahang Katoliko. Sa kasong ito, ang I. Albano ay tumutukoy sa Suburbicarian Diocese of Albano na matatagpuan sa Italia, malapit sa Roma. Ang kardinal na may hawak ng titulong ito ay isang obispo ng Suburbicarian Diocese of Albano, at ang kanyang pangunahing tungkulin ay tulungan ang Papa sa pangangasiwa ng universal na simbahan at sa pagpili ng susunod na Papa. Ang mga kardinal, kabilang si Cardinal Albano, ay may mahahalagang responsibilidad tulad ng pagpapayo sa Papa, pakikilahok sa halalan ng bagong Papa, conclave, at pamumuno sa mga dicastery sa Roman Curia. Ang Kardinal ng Albano ay obispo din ng Diocese ng Albano, kaya nagsasagawa ng pastoral na otoridad sa mga mananampalataya ng dioceses na iyon.
Ayon sa media outlet na Vida Nueva, wala nang direktang otoridad si Tagle sa alinmang dioceses sa Pilipinas mula nang lumipat sa Roma noong dalawang libo at labinsyam upang kumuha ng mga posisyon sa Vatican Curia. Ang kanyang bagong titulong Cardinal Albano ay nagpapatibay sa kanyang posisyon sa Vatican at hindi nagpapahiwatig ng pagbabalik sa Pilipinas. Kapansin-pansin na ang dioceses ng Albano ay nauna nang itinalaga kay Cardinal Robert Prevost na nahalal na papa na may pangalang Leo Rossi noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pag-ako sa pagkapapa, ang kanyang titulo ay nabakante at itinalaga kay Tagle, na binibigyang diin ang pagtitiwala sa kanya ng bagong papa. Ang pagtatalaga kay Tagle bilang titular bishop ng Albano ay hindi hudyat ng pagbabalik sa Pilipinas, bagkus ay pinagsasama-sama ang kanyang tungkulin sa Roman Curia at inilalagay siya bilang isang maimpluwensyang figura sa Vatican. Maraming tagumpay kay Cardinal Luis Antonio Tagle. Irne Papa, successor ni Apostol Pedro. Ang Papa ay ang obispo ng Roma, kahalili ni Apostol Pedro at nakikitang pinuno ng Simbahang Katoliko. Bilang kinatawan ni Kristo, siya ay may pinakamataas, buo at agarang otoridad sa buong simbahan. Kasama sa kanilang tungkulin ang pagkumpirma sa kanilang mga kapatid sa pananampalataya, paggabay sa pangkalahatang simbahan, at pag-ingat sa pagkakaisa ng doktrina at pastoral. Ayon sa Catechism ni walong daan at walumpu't dalawa at Code of Canon Law, Can. tatlong daan at tatlumpu't isa tandang bawas tatlong daan at tatlumpu't lima, maaaring gamitin ng Papa ang kanyang otoridad ng mag-isa o kasama ang kolehiyo ng mga obispo. Nagtitipon ito ng mga konseho, naghahayag ng mga batas, nagtatalaga ng mga obispo at kardinal, at kumakatawan sa banal na sede sa buong mundo. Siya ay inihalal sa conclave ng College of Cardinals. Upang mahalal, hindi kailangang maging kardinal, ngunit kinakailangan na lalaki, binyagan, at katoliko. Kapag natanggap na ang halalan, pipili ng pangalan ang bagong papa at iniharap ang sarili sa mundo mula sa gitnang balkonahe ng Saint Peter's Basilica. Ang kanyang pontificate ay maaaring tumagal hanggang sa kanyang kamatayan o pagbibitiw, tulad ng nangyari kay Benedict Nasi noong dalawang libo at labintatlo. Ang sagradong hierarchy ng Simbahang Katoliko ay hindi lamang isang istruktura ng kapangyarihan, ngunit isang buhay na network ng serbisyo, pananampalataya, at misyon. Mula sa mga laiko hanggang sa Papa, ang lahat ay tinatawag na magtulungan sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos. Ang hierarchy na ito, na inspirasyon ng halimbawa ni Kristo, ang mabuting pastol, ay hindi naghahangad na mangibabaw kundi maglingkod.
Gaya ng ipinahayag ng Ebanghelyo ayon kay Marcos, Kabanata isa bersikulo apatnapu't lima, ang Anak ng Tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod, at ibigay ang kanyang buhay bilang pantubos sa marami. Ang pag-unawa sa estrukturang ito ay tumutulong sa atin na mas maunawaan ang misyon ng simbahan, ipahayag ang Ebanghelyo, ipamuhay ang pag-ibig sa kapwa, at gabayan ang mundo tungo sa walang hanggang katotohanan. Isang nakikitang misteryo, tao at banal, na patuloy na tumatalo sa puso ng Vatican. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para maabisuhan ka ng YouTube sa tuwing gagawa kami ng bagong video.